Padala mo sa amin. Tapos minsan hindi pa buo, di ba?
Mahal na mahal ko kasi yan. <laughs> Gusto ko mag-aral, Paps. So, dapat humantong sa ganito kasi.
Magkano ba ang daily allowance mo nung ikaw ay nag-aaral? 100, 200, o 300 pesos? O mas mababa pa dyan, 50 pesos, 60 pesos or 70 pesos? Wala ka sa isang 18 anyos na babae na dumulog sa programa ni Senator Raffy Tulfo upang ireklamo ang kanyang ama dahil sa 200 pesos lang ang ibinigay nitong allowance imbis na 500 pesos kada araw. Kung ikaw ang tatay ng batang ito, hanggang kailan ka magsasakripisyo? Ikaw naman na anak, kaya mo bang gawin ito sa isang tatay na gagawin ang lahat para sa anak?
Padala mo sa amin. Tapos minsan hindi pa buo, di ba?
Kaya ako lang naman nangyayari yun pag nagkagipit-gipit ako sa boundary.
Nagipit ka nga.
Noong April 11, 2024, nagpunta ang senior high school student na si Maria Alexandra Ortega sa tanggapan ng Raffy Tulfo in Action kasama ang kanyang inang si Liza Vergara para ireklamo ang umano'y kulang na sustento ng ama sa kanyang pag-aaral. Si Lisa ay ang dating partner ni Rolando at mayroon silang apat na anak. Sa apat na ito ay tanging si Alexandra lang ang nag-aaral. Ang iba ay magkanya-kanya ng pamilya. Noon raw ay nagkasundo sila na 500 pesos ang ibibigay na baon kay Alexandra. Ngunit unti-unti raw nawala ang sustento ni Rolando. Pahayag ni Lisa, ang huling ibinigay niya ay noong April 6 kung saan 200 pesos lang. Ayon naman kay Rolando, noon naman ay 500 pesos talaga ang kanyang ibinibigay sa anak. Paliwanag pa niya, 200 pesos lang ang huling bigay niya sa anak dahil kulang ang kanyang income noon bilang isang Grab driver. Kada linggo, nagpapadala si Rolando ng 5,000 hanggang 6,000 pesos. Yan po ay allowance si Alexandra sa loob ng isang linggo. Maraming netizens ang sobrang nagalit sa reklamo ni Alexandra na bakit naging 4,000 pesos a week na lang raw ang sustento nito. Malungkot na sagot ng tatay, minsan ay nagigipit talaga, lalo't ang pagiging Grab driver lang ang kanyang pinagkakakitaan. Aminado si Tatay Rolando na minsan hindi siya kumikita dahil sa tumatanda na at mayroon ng nararamdamang pananakit ng katawan. At dito na nga napaiyak si Tatay Rolando, eh sana raw ay hindi na umabot pa sa ginto nang mapahiya sila. Sabay sabi na mahal na mahal nito ang kanyang anak at gusto nito makapagtapos sa kanyang pag-aaral. Sinisikap ni Tatay Rolando na maibigay ang 500 pesos na baon nito araw-araw. Hindi akalain ni Tatay Rolando na ganito pa ang mangyayari. Marami ang nalungkot sa ganap na ito sa Raffy Tulfo in Action. Sabi ng ilang netizens, bakit pa ba ito nagawa ng anak sa kanyang ama na nagsusumikap para makapagtapos ito? Marami din ang nagsabi na sobrang laki ng 500 pesos na baon sa isang araw. Kayo ba? Magkano ba ang baon ninyo? Kulang ba ang 500 pesos kada araw? Ano ang komento ninyo dito? Please comment down below. At huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel, The Showbizcaster. Maraming salamat po.